Na. Gigutom, guys, sa ilang.
Hintay talaga namin ito, hindi kami kumain kanina.
Salami siya halang. Wala na nung ko paminaw sa ilahang. Wala ko paminaw sa ilang kuan baga.
Buntis na ako. Nabuntis na ako, guys. Saglit lang yan mamaya. Nandyan na yan. I-align ko na lang. Kasi yung mga boys, hindi yan pantay-pantay. May boys pa yan sila.
Sayang Ang mata sa
Si, wala akong balak akong isuon awa.
Pakinggan mo yung bana mo.
Isa to yung ingon.
Pakinggan mo yung bana mo kasi hindi kanina naririnig eh.
Kusog ang iyang buhay mo.
Ubo ko siguro to. Kay adlaw niya.
Hindi man siya buhubog. Sabi kasi niya, sabi ko kasi, hubugin mo muna mama mo, ay tatay mo. Sabi niya, ay samot na kaulaw. Ay, ang aming combo.
Waka may
<laughs> Hindi man kami friend. Nag ano ko dito sa iyang ano. Happy birthday, ma.
Wala dyan rin yun.
Ano, buhay ko wala ka diri. Okay ra, ma.
Pagkasino, mga mas ma.
Ah, so, ayos lawas, ma.
Bahala na. Pobreta.
Bahala na pubrita.
Lawas. Basta makabot sa atong birthday.
Birthday.
Salamat ko nga kaabot ko sa akong birthday. Lawas. Ikaw ma, amping. I love you.
Hindi kasi yung narinig kanina.
Nakasyabo.
Sorry na joke na to ha.
Ayun na, ayun na.
Na si kapatid. Ba't walang boses? Teka lang, teka lang, ba't walang boses? Ganyan.
Basta may raglawas. Happy birthday, Manghod. Bahala walay handa, basta may raglawas. Kana wala na tay drama-drama karon. <laughs> Kas kayo luha. Happy happy birthday, day. Taga mayo taga patag mayo lawas, taas nga kinabuhi. <laughs> Happy happy birthday.
Nauya sa kang sister ay bata.
Ay, nasa na? Ito isa. Si baby girl.
Happy, happy birthday. Wish you all the best and more birthday to come. And I hope malipayon ka sa mga birthday, tita. Amping diha perme. Ug ayaw pasagdi imong kaugalingon, tita. Pahuway po panagsa.
Paway po
And pray for always, tita. See you soon. Happy birthday.
Ito isa. Si Pogi. Si Pogi. Kailangan.
Okay.
Yung anak.
Sakit kay kong ulo ko la.
To you and I hope na more birthday to come and ampo lang dita permente sa Ginoo mga manglawas sa permente o bisag layo ka na mo diri ma unta malipayon sa ka sa imong adlaw sa imong katawan karon o ma, happy birthday, ma, and thank you sa tanan sa mga sacrifice and thank you sa mga suporta na imong gihatag kanamo, ma, and Ma, unta ma dili na ka mausap ug unsa gid ka and thank you, ma, sa tanan nga imong mga sakripisyo nga imong gibuhat, ma.
Ay.
Ug wa na ko'y lain istoryahon, ma, kundi malipayon ta ka sa imong adlaw karon bisag layo ta and wish you all the best, ma, and happy birthday to you, ma, and see you soon. And naka-celebrate kita pohon, dili na ta magdrama-drama, dili na maghilak-hilak pa, and happy birthday to you.
Maghilak-hilak pa.
Para ni
Mama niya na naghilak. Ah, nagpasas siya.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Taga sila.
Happy birthday to you.
Magkamukha na silang dalawa. Ano ba yan?
Ma, happy birthday to you and
Di na ko magawas dahil sa kanang. Ala oy. Gay gay sa to ano sa to ti siya dara mo sa kutubangan awa.
Sa tubangan
Sa to oy.
Hindi sa man, hindi ko man tumadinig. Isa na siya?
Wala ko kat kuan sa mga speech nila ba.
Kiss,
Ha?
Kiss, that you
Kanina to, siya.
Wala oy.
Hindi ako na-edit. Kasi may contact lens ako. Hindi makapag-concentrate.
Makuha na siya. Saan mo makukuha?
Ganun.
Labnuton ra. Labnuton naman na.
Labunot na naman na.
Plak ara, plak.
Dalaga Pilipina.
Ano na niya plak.
Pero baras ko.
Wala na kaming lipstick.
Makuha solo na ako na tang-tang.
Yung, yun na sila. Tum, tum, tum. May tumatawag lagi. Ah, sosyal. Kaya mag-picture ka sa imong cake.
Wala na.
Bukas na yung mga hugas.
Awa, Ah, oh, imbis ng mutsara ko, Naginamot ako.
Hugas yung gamot dito. Oh, ginamot na siya.
Wala oy.
May ate editing. Saglit ka lang, Diyos ko. <laughs> Si Joy pa. <laughs> Walang mistake, mistake, oy. Ay, ko, ko. Ginoo. Ay, ko. Happy birthday to me. La la la. Happy birthday to me. La la la. Alak na lang kulang, pre. Makakapag-birthday din ako na may alak. Walwal lang ito na max. Bagong taon, nagwala ako pera.
Basta kay niya ako naka-realize na wala oy.
Ayaw na niya ng alak.
Wala akong alak. Buwanga bitaw ato.
Ay, hindi ko ito isama kami
Iya. Kana. Pasko mas oh Pasko dito eh, Pasko.
Pasko baka umuwi o dito na nagpasko. Ah, dito ka nagpasko. Hindi man tayo nagpasko ni Nanina.
Ah, wala.
Oo, umuwi ka na nun. Ah, bagong taon kaya nga dito.
Oh, murag na si Tapos
Tapon na yan. Sis, tapon mo.
Cheese man na siya.
Cheese?
Yang atong cake ato ra nang
Eh, ano mo pa yan?
Eh, kuan pa, ano Butangan pa ng kuan.
ano pa nang may blowing.
Candles.
Oo, natin kandol.
Oh, yan ang kandila ay naglabay.
Eh, punta na dito yung mga mumo, be.
Ayaw lang ay ilabay lang na kay.
Ayaw ilabay yung kandila. Kasi magbe-birthday Marisa.
Bali pa na.
Balik.
Mal, ano, tipid jud kami ngayon.
Bali pa na.
Oo.
Kasi yung dalawa pareho silang number, biniliktad lang.
Unsa man na to ko no?
Magwala ko ng headset mo.
Magkuha ko og
Doon, doon, doon.
Ako ni hugasan para sa cake.
Kakain pa tayo?
Ah, di na sa kaon. Wala ko kasabot.
Kanina, siksik ko. Ngayon, nabuntis na ko. <laughs> Asa naman ni Uy. Ako na susunod na bibinyagan. Anak, kapit lang.
Kaya surprise.
Ano lang, respeto lang daw sa patatas.
<laughs> Awa, awa, awa. Gahi kayo.
Gay nga, akong tinikman kanina. Diyan siya na yun. Pero, hindi siya madala. Ayaw na pustiso ko. Napay tato dito sa, oh.
Busog na kayo ko eh.
Hindi ba? Bukas natin yan. Saan natin lalagay? Ay, na may Tupperware dyan, oh. Gamitan muna. Yung Tupperware.
Dako na kami. O katong ko ano.
Sa leche lang. Isasali mo niya ni ate.
Ay, ito.
Guys, man ang mga kuan impeach manamig kasi may space dire hindi na ako bang sulti no.
So, ako. Wala na galis niya nag-speech.
Wala ko.
Kailangan teka.
Ha? Hindi na ko sa wala ko lagi.
Gusto ko
Kay lagi kong lawas ang alawa.
Itago man niya yung, itago mo yung ano no.
Saan?
Yung ano, Tawag dyan, lagayan no.
Lagayan?
Lagayan. Ay, oh. Dito. Dito sa.
May nang ba ka? No ko.
Balik mo na dyan.
Balik nito.
Wala wrapper.
Wala wrapper. Ana na lang.
Hindi kaya niya ano, tanaw.
Gani, di na lang eh. Kuha niya ko na.
Mainit pa man yung lasagna. Wow! Nalimpyo yung ano ah, yung lamisa. Ayan na, kasi mag-aano si ate. Hindi speech.
Eh,
Ayun na is na jud ko giatay.
Hila na rin sa abot ito.
Nasipa man ako. Ganyan.
Oh, ang chinilas.
Ah, ko. Ako ka din na. Ah, oo di eh.
Asa man akong chinilas? O, dami pa ako.
Bye.
Okay.
Salamat kay guys. Dinhi nagtatapos na nga mo ang wa gini na ako na tarong og blow guys kay <laughs> nice kay kong cake.
Nice yung cake eh.
Yeah.
Teka lang.
Uy, mahagbong. Akong cake guys. So, bago pa kong nataw, 43 na pa ako.
20 pa na siya.
20 pa ko.
Picture lang kita with your cake. Okay.
Nanagre?
Oh. One, two, three. Agad na yan.
Wala, wala.
Yay!
Dawin na ako kumang sulti nang urot akong tuhod.
Nakuha kaya picture? Two, two, two.
Ah, picture?
Two. Yes. Nag-blow man ka.
Di.
Oo.
Yato nang isu kuha na kanila.
Asang, sang. Asang na yung pareho ko ng ano be?
Happy
Chocolate sa loob. Ay, sakit sa loob. Bukas na lang.
Ilaw eh.
Ayun na. Wala na yung sudlay ako dyan.
Ano yung lagi yan sa dyan? Asa, kuan. Ay, pero.
Ayun na.
Ay, lakoy. Nasa meron butang.
Ay, gani.
Yan na.
May paro-paro lagi.
Ay, paro-paro.
Paro.